Naglabas ngayon ang pahayagang Aleman na Welt ng isang eksklusibo na nagsasabing, nagpapahiwatig ang China ng kahandaang magpadala ng mga peacekeeper sa Ukraine, ngunit sa isang kondisyon lamang: mandato mula sa United Nations Security Council. Tunog, napakalaki nito. Ayon sa ulat, handa ang China magpadala ng tropa para tiyakin ang seguridad at kapayapaan sa Ukraine at maiwasan ang panibagong agresyon ng Russia. Pero may malaking patibong dito. Ang pahayag ng China na handang magpadala ng peacekeeper ay malinaw na pakikipagsabwatan sa laro ng Moscow na sinusubukang gawing walang saysay ang papel ng mga garantiya ng seguridad. Tara, himayin natin kung ano talaga ang sinabi, ano ang hindi sinabi, at kung bakit. Sa aktwal na situation, maaari itong maging malaking patibong. Ako si Alexi Pechiy. Agosto 23 ngayon. Susunod, tatalakayin natin ang lahat ng sunod-sunod. Bago tayo magsimula, paki-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng komento, at mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Ngayon, ayon sa pahayagang Aleman na Welt, isinulat nila na handa ang Beijing na magpadala ng mga sundalo sa Ukraine bilang bahagi ng peacekeeping mission, ngunit lamang kung may mandato mula sa United Nations para sa pagpapatupad ng misyong ito.
Watch!
Galing ang impormasyong ito sa mga Euro diplomats na may koneksyon sa bilog ng pamahalaang Tsino. Kamakailan, diretsahang sinabi ni Vladimir Zelensky na hindi kasama ang China sa mga posibleng tagagarantiya ng seguridad ng Ukraine sa kasunduang pangkapayapaan. Mahalaga ito dahil ang mga peacekeeper at mga tagagarantiya ay magkaibang papel, pero sa politika ay parang magkaugnay sila. Aalamin natin ngayon ang lahat ng detalye. Background ng diplomasya ng China. Sinusuportahan namin ang anumang hakbang para sa kapayapaan at dapat lumahok ang lahat ng interesadong panig. Ganito rin ang sinabi ni Una Van Una at ng tagapagsalita ng Ministry of Foreign Affairs ng China sa mga briefing sa Munich at New York. Una, ulit ko. Sinusuportahan ng China ang mapayapang pagsisikap, mahalaga ang papel ng Europa at dapat lumahok lahat ng panig. Laging sinasabi ng China na sila ay para sa kapayapaan. Para maintindihan ang agenda, ipapaliwanag ko ito ng malinaw. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, inuulit ng mga Tsino na handa kaming magpadala ng aming mga tropa sa ilalim ng United Nations, sa mandato ng Security Council at ng United Nations, bilang mga peacekeepers, bilang mga tagapamayapa, mandato ng United Nations. Para maintindihan, ito ay agad na nangangahulugan ng karapatang mag-veto ng Russian Federation. Ang mga peacekeepers ng United Nations ay ipinapadala sa pamamagitan ng desisyon ng Security Council ng United Nations.
Ang Russia ay permanenteng miyembro ng Security Council ng United Nations na may karapatang magveto. Kung hindi pipirmahan ng Moscow ang desisyon, walang magiging peacekeeping mission sa Ukraine. Kung pipirma sila, sila ang magtatakda ng patakaran kung sino ang kasama sa operasyon at kung pagmamasid lang o pamimilit sa kapayapaan ang mandato. Magkaiba ang mga mandateng ito. Ibig sabihin, ang kahandaang ito ng Beijing sa ganitong kondisyon ay automatikong ibinibigay ang susi ng senaryong ito sa kamay ng Kremlin. Iyan ang letra ng proseso. Ano ang ibig sabihin ng peacekeeper sa mandato ng United Nations Security Council? Katulad ng nangyari sa misyon ng Organization for Security and Cooperation in Europe pagkatapos ng Minsk noong 2014 pagkatapos ng mga kasunduang Minsk. Maaaring pagmamasid lang sa mga paglabag ng walang anumang magiging epekto o maaaring may opsyon na may karapatang makialam kapag nagpatuloy ang labanan kung ganoon ang isusulat sa mandato. May dalawang klaseng peacekeeping mission sa United Nations mandate. Ang isa, papasok lang para mag-monitor, magmasid at magsulat ng ulat. Halimbawa, nagkaroon ng paglabag sa tigil putukan, may putukan, at inilipat ng mga panig ang mabibigat na armas ng ilang kilometro. May mandato na kung saan ang mga blue helmet na ito na may hawak na baril ay hindi lang basta nagmamasid sa sitwasyon. At kung makita nila na may isang panig na lumalabag sa tigil putukan, may kakayahan silang pilitin ang kapayapaan, may karapatan silang gumamit ng armas para pilitin ang alinmang panig na sundin ang tigil putukan. At dito ko nauunawaan ang lahat ng pag-aalala tungkol dito at binibigyang diin ko na ang Moscow ay magla-lobby para sa ganitong malambot na mandato. Ibig sabihin, walang armas ang mga tagamasid, walang automatikong tugon, basta lang paglalagay ng mga peacekeeper na nakatayo lang at nagmamasid at wala silang magawa. Ayon sa mga Tsino, hindi sila tutol at magpapadala ng sundalo sa Ukraine, pero bilang peacekeeper lang na magmamasid. Kung kailangan, pwedeng harangin ng Moscow ang mga kilos nila kahit kailan sa United Nations Security Council. Bakit ibinunyag ng Beijing ang impormasyong ito sa mga Europeo? Malinaw ang lohika. Ipinapakita ng Tsina na siya ang tagapamayapa na hindi mabubuo ang seguridad nang wala siya at pinananatiling mataas ang halaga ng negosasyon sa Moscow. At paulit-ulit na binabanggit ng Reuters ang formula ng Tsina. Dapat lahat ng panig ay lumahok. Iyon mismo ang ibig sabihin nito. Kung wala ang Tsina, hindi kayo magkakasundo. Paano ito nakikita ng Kyiv? Kung ang misyon, ito ay isang tunay na safety net na may armadong contingents, malinaw na patakaran sa paggamit ng puwersa, karapatang mamilit para sa kapayapaan, automatikong parusa, at supply ng armas sa sandatahang lakas ng Ukraine kapag may paglabag. Kung ganon, oo, ito ay isang plus. At kahit na ang mga Tsino ay sumali sa misyong ito, walang problema. Hindi papayag ang mga Tsino dito. Walang saysay ang bandila ng Tsina sa uniporme kung walang mandato at patakaran.
At ang partisipasyon ng Tsina bilang tagagarantiya ay tinanggihan na ng Kyiv. Hindi isinasaalang-alang ang Tsina. Malinaw na sinabi ito ni Pangulong Zelensky. Kaya natatanggal na ang tanong, paano tinatanggap ng Russia ang balitang ito? Bilang isang oportunidad ba? Dahil kasama ang Beijing sa misyon, pwedeng sabihin ng Kremlin kina Trump at Europa na lahat ay kinakatawan at napanatili ang balanse. Nasa balangkas ito ng Konseho ng Seguridad habang hinihiling ni Lavrov na talakayin ang mga garantiya basta't kasama ang Russian Federation. Ito ay naglalarawan ng isang paborableng balangkas para sa Moscow. Walang awtomatikong proseso. Kailangang sang-ayunan ang bawat padala at parusa batay sa opinyon ng lahat ng panig. Sa United Nations Security Council lang ito tatalakayin, kung saan hindi papansinin ng China at Russia ang mga desisyon. Kaya matindi ang paninindigan ng European Union nitong mga araw sa malinaw at matibay na seguridad para sa Ukraine at snapback. Ibig sabihin, mabilis ang balik ng parusa. Tinitingnan ito ng Estados Unidos. Ang Washington ay tradisyonal na maingat, tinatanggap ang anumang konstruktibong ambag pero hindi sila umaasa sa kulay ng beret, kundi sa tatlong bagay: hintay. Ang kondisyon ng Russia ay suporta sa himpapawid, paniniktik at pagtutugma ng misyon sa mga garantiyang darating. Kung ang tinatawag na mga peacekeeper ay nagiging panakip butas lang para mapatigil ang labanan sa mga kondisyon ng Moscow, ito ay parang Minsk Agreements 3, hindi kapayapaan. Kaya naman, ito ang sinusubukan makamit ngayon ng Moscow. Ang praktikal na pagsubok dito ay ang komposisyon ng military contingent ayon sa United Nations na pamantayan. Karaniwang ang estado na may kaunting reklamo mula sa magkabilang panig ang nagbibigay ng pangunahing peacekeeping mission. Ang China sa ganitong papel ay napakakontrobersyal. Maraming tanong ang Kyiv sa Beijing, mula kalakalan sa mga Ruso hanggang gray na supply chain ng pyesa ng armas ng Russia. Hindi nakapagtataka na ang reaksyon sa Brussels ay halo-halo rin ayon sa mga European media. May ilan na nakikitang oportunidad ito, ang iba naman ay panganib. Ano kaya ang susunod kung ito ay balita? Kung simpleng pagsubok lang ito, sa mga susunod na araw makikita natin ang paglilinaw ng China sa estilo ng kanilang kagawaran ng ugnayang panlabas, na nagsasabing nananatili silang mapayapa at patuloy ang konstruktibong papel. Bla, bla, bla. Pero kung talagang nais ng Beijing na pumasok sa eksena, magkakaroon ng usapan tungkol sa anyo ng mandato, kung sino-sino ang bubuo ng misyon, tungkol sa mga koordinado ng mga lugar ng responsibilidad at kung ano-ano pa. Ibig sabihin, kung magsasalita ang China tungkol dito, seryoso talaga sila. Ito ay magiging pagsubok sa kahandaan, kahandaan, kahandaan. Hindi ito tungkol sa mga litrato sa checkpoint o doon sa malapit sa linya ng labanan, ito ay tungkol sa totoong mga patakaran ng paggamit ng puwersa, hindi tungkol sa mga blue helmet. Kahit walang baril, kundi ballpen at maliit na tablet lang, doon nila isinusulat ang kanilang nakikita. At totoo nga ba, mga tropa na may karapatang pilitin ang kapayapaan?
Kaya ang headline na magpapadala ang China ng mga peacekeeper sa Ukraine ay malakas, pero may napakalaking asterisk. Kung papayagan lang ng United Nations Security Council, ibig sabihin kung papayagan lang mismo ng Russia. Sinabi na ng Kyiv na hindi nila nakikita ang China bilang isa sa mga garantor. Nababahala ang Europa dahil sa malambot na mandato ng Estados Unidos. Tinitingnan nila ang nilalaman, hindi ang mga bandila. Kaya kung may nangangarap ngayon na darating, alam mo, ang mga Chinese na helmet at doon siguradong magkakaroon ng kapayapaan. Kailangan nating harapin ang realidad, walang automatiko o totoong patakaran. Hindi ito tunay na kapayapaan kundi pansamantalang tigil putukan lang at sigurado akong hindi makakatulong ang mga Chinese peacekeepers para makamit ang kapayapaan sa Ukraine. Dito ako maglalagay ng ellipsis. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Ingat kayo! Paalam sa lahat! Subtitulos ni Dimatorzok!